Dahil sobrang bilis lang namin ng oras. Dahil, dahil sobrang bilis lang ng oras namin dito sa Anilon Island. Well, pinakita ko lang sa inyo kung gaano siya kaganda. At guys, pwede po siyang balikan at pwede nyo rin puntahan. So you must try Anilon Island. Ano? So good morning guys. So ayan, nandito tayo ngayon sa municipality, municipality, municipality of Burdeos. At kung saan, nandito ako sa isa sa mga pinakamagandang white beach resort here at Burdeos, Quezon. So ito daw yung Anilon Beach Resort. Ayan, sobrang ganda guys, sobrang puti ng tu- water, tubig, eh, power. Maganda din yung location. Perfect. White sand din siya guys. Itan wala.
Came to
Oh, people everywhere.
Tourist yarn.
Hello Philippines! Laban natin.
So, apat na ang pamilya namin. Hmm. Dahil sobrang bilis lang namin ng oras. Dahil, dahil sobrang bilis lang ng oras namin dito sa Anilon Island. Well, pinakita ko lang sa inyo kung gaano siya kaganda. At guys, pwede po siyang balikan at pwede niyo rin puntahan. So you must try Anilon Island. Ano? Sobrang ganda. Ano? So ito siya. Okay, bye!
Thanks for watching.